Magandang araw! For today's story, i-share ko sa inyo yung mga naging kaganapan sa aming family date kahapon. Kahit saan nga kami mapunta kapag ganitong buwan ay nakahiligan na namin mag-asawa na manood ng mga pailaw. Sobrang exciting nga lang ngayon dahil dito kami sa Baguio nilagay ng Lord at kasama pa namin itong aming biyaya. At dahil maaga pa nga ay tumambay muna kami dito sa Children's Park dahil sobrang nakakahiligan na talaga ni Via yung paglalaro dito. Habang tumatagal nga ay mas lalong nagiging independent na si Via, especially sa mga ganitong mga laro. Kaya todo supporting kami talaga sa kanya sa mga ganitong bagay. Dahil nga alam naman namin na malaki ang maitutulong nito para sa kanyang brain, physical, and social development. At dahil tatlong beses nga kaming pumunta ngayong linggo dito sa town, kaya tatlong beses din siyang nakapasyal dito sa Children's Park. Kaya tuwang-tuwa naman talaga ito ang aming biyaya. Pagkatapos nga namin maglaro ay pumunta muna kami dito sa gilid-gilid ng park para naman makapag-photoshoot. Dahil gusto ko rin nga magkaroon ng maraming remembrance sa mga sun hat na ginagawa ko para sa kanya. Sun hat nga kasi talaga yung gusto ko maging collections para kay Via. Salamat talaga sa Lord na natutunan ko ito kaysa nga naman na lagi akong bili ng bili. Pagkatapos nga ng aming photoshoot ay bumalik na kami dito sa Rose Garden. Ang cute naman nga talaga nitong mascot na aming nakita. At kapag meron ngang ganyan ay alam na rin ni Via mag-share ng blessing. At habang nag-aantay nga dumilim ay kumain muna kami para naman nga busog na kami mamaya kapag nag-start na yung mga pailaw. Pagkatapos nga namin kumain ay binihisan na rin namin si Via dahil nga mas malamig na rin kapag ganitong oras. At maya-maya nga ay nagsimula na ang kanilang dancing fountain na kanina pa namin inaantay para maipakita kay Via. Hindi na rin nga napigilan ni Via ang sarili at napaindak na rin siya dyan sa kanyang mga nakikita. Yung tatay niya na lang ang nahirapan dahil nga sa kanyang kalikutan. Kaya binaba na lang nga siya ng kanyang tatay dahil nga nanakit na yung kanyang batok. Sobrang napamangha nga si Via kaya napapalakpak na lang siya dyan sa kanyang mga nakikita. At sa paligid nga ng fountain ay eto naman ang makikita. Madaming rides na pwedeng sakyan at enjoy ng mga bata. Sobrang daming tao na din pala kapag ganitong oras. At marami rin choices ng mga pagkain na pwede ring mabili. At sa point nga na ito ay paalis na rin kami dito sa Rose Garden dahil meron pa nga kaming dapat bilhin bago umuwi. Yung asawa ko na lang nga yung namili at kami naman ni Via ay nagantay na lang sa kanya dito sa may Malcolm. At habang nag-aantay nga sa aming tatay ay hinayaan ko na rin lang muna si Via na ma-enjoy din yung mga pailaw dito. Hindi ko na nga nakuhaan ng video yung buong view ng Malcolm dahil nga todo bantay na ako dito kay Via. Sa takot ko din nga na baka mawala siya kaya talaga nakatutok na lang yung camera sa kanya. Sobrang thankful talaga ako sa Panginoon sa binigay niya ulit na opportunity sa aming family na makabuo ng magandang memory sa araw na ito.
Muli, ako si Mama Care ay naniniwala na sharing is caring. So always be a blessing with those people around you. Thank you for watching!